Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me.
Hi! Hello po muli sa inyong lahat. Nandito po muli ang inyong ka-MI Reaction, no? Si Mother Irene, pinaiksi na ang Mother Irene, ginawa ng MI Reaction, no? Kasi masyadong ang hirap banggitin ng Mother Irene, no? So, ito po tayo po ngayon, nandito po muli at magandang gabi sa inyong lahat. At pasubscribe syempre, magandang gabi kay Sir Val at kay Ma'am Edna Vlog at kay Kalingap Rab, no? So, tayo po ngayon ay nandito muli upang mag-reaction dito tungkol dito. At ang ating reaction muli ay itong si Mr. Bente Boy, no? Ang heartthrob <laughs> ng Kalingap, no? So, isang napakagaling na charity vlogger at scouter, no? At ito nga ay siya ay bumisita kay Lolo Fermin. So tara, panoorin po natin, no?
Madamo na naman po yung labas ni Lolo Fermin, labas ng bahay.
Hala, kawawa naman si Lolo Fermin.
Kung nakaraan po na linisan namin po ito.
Wala man lang kamag-anak, ano? Diyos ko.
Ngayon naman po, grabe naman po yung damo. Yung sa mga susunod na araw po, pag walang pasok yung mga kapatid ko sa trabaho, nalilinisan naman po namin itong labas.
Oo. Buti na lang nandiyan si Bente Boy. <laughs>
Napakadelikado po sa ahas.
Oo, baka ano yun ng ahas.
Ito. Sayang itong mga ano dapat dito pinapatigasan.
Naku, makunat na yan. Naligat ba?
Yung okra.
Daming okra.
Dapat laging naanihan para tuloy-tuloy po yung bunga. Kasi pag nagtigas po yung okra, sa ganito po ay malalanta na po.
Oo. Maugat na.
Apo, Lolo Fermin. Lolo Fermin.
Wala yata. Kawawa naman, Diyos ko.
Tuloy yata si Lolo Fermin.
Nag-iisa, no? Ang hirap nang nag-iisa na.
Natin sa likod. Pag ganito pong katanghalian po ay dito po yung nagtatambay sa likod si Lolo Fermin. Sayang mga ano, nahulog lang yung mangga.
Ang daming mangga, oh.
Uy, pwede pa ito.
Sayang.
Kaso may mga dot-dot na siguro ay hindi ito pwede. Ha? May uod na.
Oo, meron na yan mga ano, Bente Boy. Mga uod.
Dahon. Nakaraan po yung nagamas po kami dito.
Hindi na masarap yan, maasim. Ang lawak ng likod ng bahay nila. Pwede yan pagtaniman, no?
Si Lolo Fermin. Lolo Fermin.
<coughs> Ayun.
Nagkakatok po kami dun sa harapan.
Ayun pala yung matanda.
Akala ko po umalis kayo.
Nasa likod siya, oh.
Dapat pala mayroon ka ditong ano. Ilabas ko dito yung parang karakabayo dito.
Sana radyo. Radyo, Bente Boy.
Mapresko po ano? Mapresko dito. Mapresko.
Nainitan siya. Kawawa naman, Diyos ko.
Lolo Fermin, nandito po kami at ano. Titingnan po namin kung may tubig pa kayo. Tubig, inumin.
So, kung malapit lang siguro ako, alagaan ko yung matandang yan.
Iigiban.
Kawawa.
Nagkain na kayo?
Ay, nako. Naawa talaga ako sa kanya.
Nagparaulan po baga kagabi. Nagparaulan. Labo po kasi umulan kagabi, kaya akala ko po ay umulan dito sa Dait.
Gusto ko maiyak.
Sa Manila po baga, ano na, abot lampos tao na yung baha.
Nako, Bente Boy, ang daming baha dito.
Manila, sa Rizal, Cavite, buong Metro Manila.
Grabe. Opo, Diyos ko.
Ay, hindi po tayo nagip. Grabe po ang ulan doon ay ilang araw din po ang pag-ulan.
Marikina, grabe ang baha.
Kaya po sila inuulan kasi wala na pong puno na nagsisipsip doon sa mga tubig po na galing po sa ulan.
Tsaka basura.
Halos po mga building na, imbis na mga puno po yung itanim, mga building po yung itinatanim.
<laughs> Hi, Korika dyan.
Tapos mga barado pa ang mga ano, building, yung mga dating bundok na yung mga building na hindi na puno ang mga nakatayo.
Bente Boy. <laughs> Oo, hindi naligtas dito sa Metro Manila.
Kaya yung tubig po galing sa bundok, papunta sa bayan, punta sa lungsod.
Gusto ko na nga umuwi eh.
Galing sa dam.
Galing din sa dam. Dati pong hindi sila binaba, ngayon bangba na. Kaya napakaswerte po natin kasi kahit papaano, kahit pag umuulan po baga ano, hindi tayo binabaha.
Di malinaw pa mata niya, no?
Fermin the place lang tayo.
Opo.
Yes.
Lolo Fermin, maigib muna po kami ng tubig.
Okay, at ayun napanood natin. Diyos ko, nakakaawa talaga ang matanda, no? Ang hirap, no? Ang hirap ng walang, tumanda ka ng walang pamilya, no? So, napakahirap, no? So, walang na umaalalay o man lang kapatid man lang. Nagkaroon siya ng kapatid, pero namatay naman. Pero pinagpasalamat naman niya yung kasi mas nauna yung kapatid niya kasi yung kapatid niya parang may depression, no? So, ito nga, nakita niyo si Lolo Fermin, talagang nakakaawang kalagayan, Diyos ko. Kaya nga po, ano, hindi kinakalimutan ni Bente Boy. Every week yata, no, pumupunta lagi dun si Bente Boy para bigyan ng ayuda at suporta, no. So nakita niyo naman, no, talagang itong si Bente Boy ay napakabait at napakasipag na tao, no? At talagang makikita mo ang kababaang loob sa kanya. Alam niyo po, ano, itong si Bente Boy ay dapat na talagang ating sinusuportahan, no? Kasi talagang si Bente Boy ay makikita mo kung gaano meron siyang mababang kalooban at meron siyang busilak na puso, no? Nakikita naman natin sa pagkatao ng isang tao kung ito ay matino o siya ay nag-aano lang, nag-abuse lang talaga at hanap buhay niya lang. Hindi, kundi makikita mo ang pagkatao niya na talagang siya ay gustong tumulong, no? At happy siya sa kanyang ginagawa, no? Kasi kung hindi naman, no, pababayaan niya na yung mga taong na vlog na, di ba? Na oh, tapos na, tapos nang natulungan. Pero si Bente Boy hindi, no? Binabalik at binabalikan pa rin niya, no? Kahit walang views, kahit maliit ang views, pinupuntahan pa rin niya para, bakit? Binibigyan niya pa rin ng support, no? So talagang nakakaawa naman kasi katulad ni Lolo Fermin, no? Na talagang kailangan, kailangan ng kasama. Alam niyo po, kung ako ay malapit dyan sa bahay ng matandang yan, siguro ako mag-aalaga <laughs> sa kanya, no? So, maraming maraming salamat po. Lagi niyong suportahan si Bente Boy, no? Kasi napakagaling niyang charity vlogger, no? Kahit ako hanga sa kanya. Sa'yo, Bente Boy, saludo ako sa iyo sa ginagawa mo. Go lang at huwag kang papatalo sa lahat ng problema at balakid mo sa buhay. So, salamat po. Hanggang dito na lang. Please watch my channel and support my channel, MI Reaction. So, thank you po. God bless.